Ako po ay nagulat dahil after 4 years, meron pa rin po nang naniniwala na nakapagtatak na raw po ang Antikristo. Hmm. Sa pamamagitan daw ng isang sistema na kung tawagin ay COVID vaccine, ang ginawa raw nila, yung mga nasa likod na ng COVID, nandun daw yung Antichrist na hindi na nagpakilala. Sinabog daw niya yung virus ng 2019, kaya nga COVID-19. Maging yung vaccine daw, agad na raw umpang nakahanda para yun magsisilbing pantatak. Yan ang kanilang mga sinasabi. At may mga naniniwala po diyan. So nakakalungkot na may mga mangmang talaga mga tao. Ano po? Forgive me for that term but, oh, M.G., I cannot find any other fit term para masabi ko. So, tayo pala may impyerno na pala tayo ako naka ako kumpleto po ako ng Moderna vaccine. Ano ba yung mga ano ba yung mga vaccine natin? Ah, Moderna, Johnson and Johnson, you, Novavax, tapos yung pinaka-popular yung Pfizer. So, ayan po sabi nila. So, wala po tayong magagawa. Ah, ayan po ang kanilang paniniwala. Ngayon, nandito lang po ako para sabihin ko po sa inyo, kailan ba magaganap ang tataan? Ako parang halos araw-araw na lang po. Okay, dahil kailangan, dahil nakaka-depress na malaman. May mga tao po talagang hindi lang po nakapadlak yan eh. Kumbaga nakapadlak nakadouble lock pa, nakalock propel pa. Kumbaga sa salita ngayon na bago eh. Ay, naglak Di ba? <laughs> naglak <-lock. laughs> OMG. Okay. <clears throat> Magaganap ang tatakan pagdating ng Antichrist. Ang Antichrist, ito naman po tayo eh, ay hindi pa po, pardon me, medyo mahina pong boses ko kasi parang na pag umiinom ako ng malamig, ang hirap kung ano yung boses ko. No? Parang, pero mamaya pag medyo umikuyaw kayo na, lalakas na naman siya. Ganyan po, nasanay na ako, misa nga nawawalang boses ko eh. <clears throat> Sana ba tayo, tatay na punta sa boses? 'Yon. Ang Antichrist po ay isang tao na hindi na natin makikilala. Paulit-ulit na lang, ha? Hindi natin makikilala. I'm talking to real believers. Real believers, true believers. Yung mga taong na naglagak ng faith kay Jesus alone. Yung naniniwala na sapat na ginawa ng Panginoong Sokristo, yung tinapos niyang gawa sa cross para sukat ikaw ay maligtas. Period. Wala nang iba. Hindi yung pag ang mo, faith in Jesus plus baptism and all that good works, maiiwanan ka. Ngayon palang sinasabi ko na sa'yo, pag naniniwala ka na kailangan ganito, gumawa ng mabuti, ganyan-ganyan, maiiwanan ka. Sapagkat nire-relate mo ang good works sa salvation. Hindi po pwede yun. Pag salvation ang usapin, sapat na ang ginawa ni Jesus. Hindi masama ang good works sapagkat makikita mo ang good works ay bunga o resulta ng iyong pananampalataya. <coughs> okay. So kapag ka dumating na po yung rapture, tatanggalin po tayo mga believers. So maiiwan yung mga unbelievers. Sila po yung mga nganib during that time sapagkat talagang haharapin nila yung choice, pinakamahirap na choice, magpapatatak sila o hindi. Kasi ganito yan. Pag nagpatatak sila, impyerno forever. Oo. Oh, kasi nakaprogram na. Parang yung mga Nepalim, no? Di ba ginununan Diyos sa mundo kasi iba na otak. Pa-impyerno na yun. So, ganun din po mangyayari. Itong mga magpapatatak, talagang magde-decision sila dahil ay magpapugot ng ulo. Masakit daw magpapugot ng ulo. Maraming um, nagsasabi. So, magpapatatak, impyerno forever. Ngayon, yung mga mag, ito po yung maganda, yung mga Yung -de mga, mga -de kay Jesus. Sapagkat naniniwala po talaga ako na during that time, maraming maboborn again. Maraming makakakilala kay Jesus. Pero, makinig, hindi po faith alone yaan. During that time, <coughs> faith in Jesus plus pugot ulo. May nag-comment kanina. Ang galing na nag-comment. Gusto ko po siya. Gustong gusto ko po itong taong ito na nag-comment dahil siya po ay halatang matalino. Ay, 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 ay gusto ko yung mga nag-comment sa akin yung mga talagang yung kung ano yung sa loob nila. Yes, sabihin nila. Ang, ang sabi niya, oo nga naman, it makes sense. Pastor, kanya, paano pag ako ay nabaril? Sabi niya, may shedding of blood din naman yon. Okay nga naman, no? Tapos wala pa naman yung pugutan. Paano yon? Hindi pa rin siya maliligtas kasi nakalagay po sa Aklat ng Revelasyon o ng Revelation yung 'di ba nakita yung sa vision, pinakita kay John yung vision, silang mga pinugutan ng ulo para kay Lord Jesus Christ. Mga pinugutan, hindi naman binanggit doon silang mga nabaril, hindi ba? So yung mga pinugutan, ibig sabihin yung nag-shed ng blood. Kasi ang proper or should I say ang the only way to execute unbelievers during that time since the Antichrist will adapt yung pagpapapugot ng ulo. Since that is the only way na ginawa ng Antikristo para mapugutan ng ulo mga tao, pagpapapugot lang, yun lang po ang magiging basihan din ng Panginoon para tanggapin kayo sa langit. Magpapugot kayo ng ulo. It's so sad. Kaya sabi ko, abang church age pa, decide for the Lord right now. Right now. Oh, my God ayun, humihinga lang ako. Sandi. Mainit kasi dito. At, uh, yun, decide, decide for Jesus. May nagbibidyo. Okay, okay, decide for Jesus. Bye-bye, bye-bye.